Magbigay ng ah, komento or hindi lang hin- hindi tayo mananahimik hangga't walang napapanagot sa maanomalyang flood control, walang nakukulong na mga contractor or mga senador na nakaupo ngayon na sangkot sa katiwalian, pagnanakaw, pang yeah, pagnanakaw.
Sir, maraming salamat. Thank you. Ika-cut ko na lang. Thank you po kasi.
Yan. Saan kayo galing ngayon, sir?
Ah, Caloocan pa po.
Caloocan?
Caloocan.
Ah.
Pinasadya ko talaga to.
Oo nga.
<laughs> Ginastusan ko.
Sino pong kasama niyo papunta rito?
Ako lang ho.
Kayo lang mag-isa?
Nakilala ko si ano,
Ah, ah, ako rin, ako lang din mag-isa. Galing akong Cavite.
Ah, <laughs> nagkaisa ano.
Oo. Para sa bayan, para sa ating ano.
Yun, tama.
para rin sa mga anak natin.
Ako galing pa rin Cavite eh.
Oo, tama kayo. Para sa kinabukasan ng ating mga anak.
Oo, totoo yan. Para sa atin lahat yan. Laban natin lahat yan. Hindi lang ng iisa.
Oo, nakakasawa na.
Hindi naman tayo nag-iisa eh. Marami tayo.
Oo nga. Kaya kahit mag-isa ka lang pumarito, pagdating mo rito, marami kang kasama.
Oo, kahit ako mag-isa lang. Talaga, oo.
Ayan, nagkakaisa. Mm.
Yung sila, kampi-kampi sa pagkurap. Tayo, kampi-kampi sa
Mm.
Kampi-kampi rin, syempre.
Ayan, oh, sa mga kasama natin, sir, no? Kaban ng bayan para sa mayayaman. Mm. Hindi para sa ilang tao lang. Pagnanakaw, panagutin. Mamamayan na, hindi mayayaman. <laughs> Ay, yung ano ni sir, yung taho.
Libre ni sir.
Eh, oh, pila kayo, pila. Kaysa maglakad na maglakad si sir, bayaran na lang natin.
Libre yan, pila lang.
Oo.
Ayan. Pati yung mga kapulisan natin, sir, ha, bigyan nyo.
Okay, yung pulis, walang ano.
Mm. Magkano po? five hundred lang? Sabi nyo?
Bakit mangangamba?
Ha? Aba, okay ah. Gawin ko na isang libo. five hundred pala eh. <laughs>
Yan si brother, nakalibre ng taho.
Wow! <laughs> Ang laki ng talagang tubong taho rin tayo ah. five hundred lang ang puhunan, ano?
Ayaw umiikot kaya.
Oh, mga katropa, libreng taho. Para sa umaga. Lapit kayo dito. Magtaho muna tayo.
Sa mga rally. Laging gulo.
Para hindi na maglakad si kuya mamaya. Masakit na balikat niyang kaiikot. Hindi pa mauubos yung kanyang taho.
Mamaya, siksikan na mamaya. Maiipit lang si tatay.
Oo. Ayan.
Ay, libre ba yan, yeah?
Oo, limain.
Opo kayo. Libre po yan. Palibre po ni sir.
I take back my words.
Ayan.
Ni brother.
Libre po yan, libre. At mamaya po ang bayad niyan pagkatapos kumain.
Para po hindi na maipit si tatay mamaya.
Oo.
Siksikan ng tao. Walang bayad yan.
Mamaya magtulak ka na. Matapon yung taho ni tatay. Matagal na po ba kayo nagtitinda ng taho, tay? Matagal na ho?
Matagal na po, sir. Dekada.
Ilang taon na po ba?
Dekada na po, sir.
Hindi nyo na maalala? Be, matagal na nga.
Umpisa po ako, nag-umpisa po ako noong nineteen ninety.
Oh, naranasan nyo na yung ganito?
Opo, sir.
Na, na pinakyaw yung taho nyo?
Opo, sir.
Ha? Ah, hindi na bago sa inyo? Oo, huwag na natin yung bayaran, ano? Wala naman, libre na lang.
Kaya sa libre, hindi may bayad eh.
Oo.
Makalibre pa kahit man lang nawala yung pera natin.
Eh, mga katropa natin dyan, no? Yung mga hindi pa nag-aalmusal kagaya namin. Magtaho muna tayo.
Ang contradicting mo yan.
Hindi ba, sanay na kayo dyan tayo na hindi kayo mangangawit kagaganyan.
Sir, protektado na yung likod niya.
Ah. Kasi ang dami niyong gaganyanin eh, oh.
Okay lang yan, tatay. Sa D P W H, wala yan.
Sasandukin niya, ano. Kahit di ho ako contractor, tay. Magagastos ako para ano.
Sama na lang ako, contractor pala.
Oo. <laughs> Kahit di ako contractor.
Buti na lang. Buti na lang, naging engineer kami.
Ayan.
<laughs>
Akin na nga po unang sa gym.
<laughs> Sige po, sige po sir.
Thank you po, tay.
Sige, sige.
Libre po ni sir yan.
Ayan, sige po. Para para bago man lang tayo umalis sa mundo, may naiwan man lang konting alaala. Mm.
Oh, maiipit.
Oo. Mamaya, gitgitan. Yung taon tatay, yung tapon, wala tuloy kita.
Gitan yan.
Kaya mga katropa, libreng taho muna. Merienda, um, ano, almusal tayo, breakfast. Para mamaya may lakas tayo. Makikipagtulakan tayo mamaya.
Yan, salamat rin po. Ah, suportahan natin si tatay magtataho. Mamaya tapon ng taho niyan. Ayun na, oh, ang dami ng tao doon, oh. Mm. Mamaya pag ubos na tayo, aalis na ako, hindi mo ma ako makikita. Marami ng tao. <laughs> Sige po, sige po. Yeah.
Linggo-linggo kami dito, sir. Dumadaan.
<laughs>
Galing Cavite pala si sir.
Opo, maki-join lang ako dito para sa para sa ating bayan.
Tama po yan.
Nakikiisa po ako.
Portal natin.
Maaga po ako umalis. Kasi baka wala masakyan mamaya. Mm.
Galing pa kami Caloocan, sir.
Caloocan po kayo. Oo. Mukha nga kasi ang basang-basa na po kayo, oh.
Punta pa kami Muwa. Babalik kami dito.
Sa akin po, dalawa.
Mm.
Uy! Dito pala kayo? Wala kayo.
Yan.
Ayan si sir. Oh. Libre daw yan.
Yan. Oh. Natira pa tayo, ah, bigyan natin yung mga pulis. Kasi kawawa din naman sila, hindi naman natin kaaway yung mga yan. Kakampira na natin yung mga yan. Yan, kaya mm, kaya bigyan din po natin kung may matitirang taho dyan sa inyong paninda.
So, palibre tayo, idol.
Oh.
Yun.
Ah, bigay po natin at bilang na rin tulong kay tatay.
Ayun.
Ah, ano po yan, dyan lang po ako nagdano ng link. YouTube, sa YouTube po lang talaga ako.
YouTube, wala ka sa Facebook?
Ano yung babayaran niya sa kanya eh. two five daw sabi niya eh. O, kaya sabi ko, bayar, sige, pamigay niyo na lang yan.
Kita
Para ano, ah, okay lang yung mag-share ng konting blessing sa mga ano natin, sa mga kababayan natin. Meron naman nag-sponsor sa akin. Mga nag-sponsor sa TikTok. O to, yung mga katropa mo, nasaan? Tawagin mo.
Shoutout sa inyo yan niya.
Ha?
Shoutout kay Kuya.
Ito pa sir eh, oh. Mm.
Wala nga eh, tinutumba lang namin. Ay, pengin sa ano ito po.
Sige. Okay, okay.
Pag, na, pag napanood yun.
Mm.
Hmm, bola ko yun kayo.
Wala pong bayad dyan. Oh. Pagkatapos daw po kayong kumain, sa akin magbabayad. Parang karinderya lang po yan.
Pumunta ako rito para ma makita ko yung rally.
Kala ko kaya kayo pumunta rito para lang magtaho.
Ngayon lang ako nagpunta rito.
<laughs> Hindi, joke lang ho.
Layo pinanggalingan ko ha.
Ling.
Valenzuela pa.
Valenzuela, nagbike lang kayo. Ayan. Kaya mga katropa, no, bigyan rin natin ng taho at itong mga kapulisan natin. Hindi naman kasi natin kaaway itong mga team, mga kakampi natin yung mga yan. Ayan. Dito tayo mag-uumpisa sa kabilang dulo, papunta roon sa kabilang dulo. Ayan. Kaya dito. Bigyan natin to ng taho. Ay, mga pulis. Sir, sir, okay lang sa inyo? Bigyan ko kayo ng taho, kayong lahat. Okay lang po ba? Okay lang? Libre yung taho?
Huwag na ho, busog pa ho.
Ha? Hindi, yung gusto lang. Yung may gusto. Papupuntahin ko rito yung magtataho. Ayun, kasi namimigay ho doon sa kabila. Hindi na ho kayo alis sa pila. Papapaganto ho kami. Okay lang ho ba? Okay lang, sir? O, sige. Sa inyo saan ko. Sige, sige tayo. Tayo, start tayo dito sa kabilang dulo. Yung, yung gusto lang po, kung sino yung gustong magtaho. Para pag nagtulakan tayo mamaya, para tayong may lakas. Oh, di ba? <laughs> Ah, hindi, joke lang yun, sir. Joke lang. Oh, oh, yun, taho nga lang. To, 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 tayo. Para lang maubos yung taho ni tatay. Kasi kanina pa ho to, masakit na ho balikat eh. Kaya tulungan na ho natin maubos. Eto. Ayan, yan, tay, bigyan nyo sila. Para mamaya wala na kayong bitbit pag tayo nagtakbuhan. Yan. Ayan, yan, dyan po unahin tayo. Papaano? Saan pa tayo mag-umpisa dito pag ano? Sa dulo. Habang di pa tayo, ano, sila nagpo-formation. Yan o, bigay nyo. Ayan. Kasi may gusto lang ho magtaho. Yan. Oh.
Yung akin po, yung taho lang, walang sago, walang.
Yan. Ma'am. Para po sa atin yan at saka si Tatay ang tinutulungan ko kasi kanina pa yan lakad ng lakad.
Mm, kayo video. Oo, ma sa YouTube channel po kayo mapapanood. Ayun kay sir. Dada. <laughs> Ma'am.
Libre ni Kuya yan, libre oh.
Oo.
Kuya yan, kuya, kuya.
Wala pong bayad yan, wala pong bayad.
Thank you, kuya.
Mm. Wala kuya, wala pong pili yan kahit sino.
Yan ang kahong gawa ng kuya, no?
Pilahan tayo pataas.
Wala, yun ang ating sinumpaan kuya, kaya ano eh, dito tsaka.
Nandito kami, kuya, eh.
Mm.
Sinumpaan din namin to, eh.
Oo, kaya nga po. Kaya, no. Pati din to si ano, si asan yun? Si kuya. Oh, ikaw din, ha? Kahit hindi maubos yung di ba sabi niyo puno yan. O, di kahit uh, kalahati lang, no. Balik kayo sa akin pag nakakalahati na, ha. Yan. Bigay. Oh, grabe namang ano no, harap-harapan na. Mm.
Kuya, kunin ko na yung sandok.
Garapalan na ang mga pagnanakaw sa bayan.
Ito ba yun?
Oo, oh, yung malaki.
Sige, sige.
O, pila, pila, pila.
Sige, pila, pila. Yan. Mm. <laughs> Kahit may sabaw na. <laughs>
Salpak na ng salpak kagad.
Oh, nakakain naman kasi yan eh, no.
Yan si sir, magpasalamat kay kay sir.
Oh.
Ayan. Salamat! Salamat!
Sige, salamat din po sa inyo. Ya, sa suporta nyo. <laughs> Hindi po, para sa bayan yan.
Paldo na paldo.
Mm.
Sir, Penoy, galing Pampanga pa yan.
Oh, salamat. Mm. Oh, libre lang po yung taho, libre. Kuya, pag wala nang laman yan na, dito lang ako ha. Ta-
Guys!
Taon na rin. Ah. Mm. Oh, libre po yan. Libre yan, sir. Naglibre si kuya ng taho. Oo. Mamaya daw po bayad niyan pagkatapos kumain. Yeah. Eto sila sir, sila sir. Yan, yung gustong mag Okay na, kuya? Finish na? Ah, konti na lang. O sige, pamigay yun, pamigay yun. Ang dami pa mga tao dyan. Ayan.
Kayo po yung nag-ano ng...
Ah, opo. Opo. Hmm. Tatlo po sila.
Bakit niyo po yung ginagawa? Pwede pong malaman. Invite niyo naman.
Ayun, naka-play. Layo na narating mo.
Hello sir, good morning po. Police Captain Andy Santos sir from R M P four K. Yes sir, yung regarding po sa instruction ni Captain sir, na dito kami sa Central Island. Kaso sir, alam mo dito yung oh sir, Central Island sir. Kaso sir, dito sila sir nag naglalagay sir nung parang stage nila sir. Program.